Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Maria Ahtisa Manalo nagsalita na tungkol sa pagkakapanalo niya ng Miss Universe. Ano nga ba ang mga plano niya? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre bago ako chumika, gusto ko muna mag-shoutout. Shoutout muna tayo sa mga ilan nating kaibigan na talagang laging nakatutok, sumusuporta dito sa atin. So syempre shoutout kay Victor Michael Tanada, hello, Cesar Año Nuevo, Russell 2016, syempre nandiyan din si Virgie Bacud, si Ninong Perfecto R. Ensyong Jr., hello! Maraming maraming salamat Ninong Perfecto R. Ensyong Jr. sa suporta, sa pagmamahal na binibigay mo sa amin. Alam kong busy-busy siya pero hindi siya nawawalan ng time na talagang panoorin kami ni Gaisel. Thank you so much sa love and support. And then, of course, Fernando Martin Vera Cruz, hello. And then, si Arpen. Hi, Arpen, kamusta ka? Miss ko yung chika natin. Si Glenn Pascual, Dr. Glenn Pascual, talagang ito kahit din busy to, my gosh, lagi siyang nakatutok dito. Ronald Cuevas from Canada, hi. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan si Givin. Givin ba? Gibi Verano, hello. Si Edhi, Ronald Nunez Makatangay, si Moyot Girardo, hello, thank you so much. Siyempre si Carlo at saka si Jervin Ligaspi. At syempre hindi rin mawawala si Manuel Manolo. Hello, thank you so much. Siyempre kay Randy Lucas na kahit nagtataray ay lagi nandiyan dyan, nakatutok sa atin. Si Madam Henrietta Sulitad, Madam Jenaline Napaton, thank you so much to love and support. And then of course, si Attorney Cornelo Dilag, hello, at saka si Maverick. Siyempre hindi rin mawawala sa listahan natin para pasalamatan, siyempre si Christine Ann Perez at saka si Madam Catherine Kane. Thank you so much for your love and support. At mabuhay ang lahat ng tumututok dito sa Sam Brusas Crown Channel. Yan! So, syempre, pag-uusapan natin ngayon, it's about Miss Universe Philippines. Ayun na nga, nagsalita na ang ating reyna na si Ahtisa Manalo tungkol sa kanyang experience at ano ba yung mga plano niya. So kahapon nagkaroon nga ng press con ang Miss Universe Philippines kung saan naman talaga nakakatuwa tingnan kasi grabe ang support ng top 6 sa isa't isa. At syempre nandirito ang mga runners-up na si Yllana Aduana bilang second runner-up na talagang natutuwa ako sa ipinakita niya sincerity at support sa mga reyna natin. And then of course, nandiyan din syempre si Winwyn Marquez na talaga namang alive na alive yesterday. Sobrang ramdam ko yung sincerity talaga ni Winwyn, no? Katulad din ni Yllana Aduana, nakakatuwa silang tignan at napakasarap suportahan. So, syempre, ang wish ko sana si Yllana Aduana magbalik uli sa susunod na taon. Pero sabi niya, hindi naman daw niya kino-close yung door niya and let's see kung ano ang mangyayari. And then, doon naman siya nagtatanong kung si Yllana Aduana ba may plano bang sumali sa Miss Grand Philippines. Ayan ang hindi natin alam kasi for now, nakikita ko parang gusto niya i-fulfill talaga yung pagiging second runner-up niya at ando doon yung willingness niya na makipag-ugnayan sa Miss Universe Organization, Miss Universe Philippines Organization. So, I hope magawa yun ng maayos and then para sa susunod na taon kung may plano siyang bumalik, nakita at nakilala na nila ng husto si Yllana Aduana. So, yan. And then, syempre nandirito din si Chelsea Fernandez, ang ating Miss Cosmo, na talaga naman excited din ako sa magiging laban niya sa international pageant. And then, nandiyan din syempre si Miss Gabby Carbalo, kung saan siya ang tinanghal nating Miss Eco, di ba? So, syempre, waiting tayo for her competition para sa back-to-back. At kahapon nandun din si, syempre, Katrina Llegado na ang ganda-ganda. <laughs> So, para naman sa Supranational sa susunod na taon na parang feeling ko, my gosh, parang ang lakas ng laban din ni Katrina Llegado. And then, of course, Maria Ahtisa Manalo ang ating Miss Universe. So, sa interview nila kahapon, sinabi ni Ahtisa Manalo na nagkasakit pala siya bago magkaroon ng, bago dumating yung kanilang pageant, di ba? Yung kanilang coronation night. So, medyo masama talaga yung pakiramdam niya at wala siyang boses nung mga araw na yon. And then, tinanong din si Ahtisa Manalo kung ano ang nasa isip niya, ano ba ang reaction niya, yung nadulas siya or nadapa dito sa coronation night ng evening gown. Ang sinasabi niya, Wala naman daw tumatakbo sa utak niya during at that time, kundi pagkadulas daw niya o pagkadapa niya, gusto niya nang tumayo agad. Siyempre, ayaw daw niyang magbabad doon sa pagkakadapa para daw makabawi. At ayun naman yung nagawa niya, di ba? And then, sabi niya, nagkaroon daw siya ng mga photoshoot at magkakaroon siya ng mga media tours na sa iba't ibang station. So, yun yung abangan natin itong mga susunod na araw. And then, sinabi din ni Ahtisa Manalo kung ano pa ang mga plano niya sa mga susunod at sinagot din niya kung ano ang reaction niya sa mga basher. Okay. So, plano ni Ahtisa Manalo pala na pumunta ng Thailand. Hindi ko alam kung sa next month o sa mga susunod na araw. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Pero parang feeling ko mag-o-observe siya or baka may gagawin siyang something. Oo. So, iniisip ko nga baka magpapagawa ng boobs. Pero wala naman siya sinabi. So, yun lang yung tumakbo sa utak ko. Kasi parang feeling ko sa katawan ni Ahtisa Manalo, yun yung kulang. Pero ang sabi niya, pupunta daw siya ng Thailand. May plano siyang pumunta ng Thailand. Baka ang gagawin niya ay yung katulad ng kay Catriona Gray. So, yun. So, isa yun sa mga tinitignan ko. Baka medyo may mga wish siya or may mga gagawin siyang activity dito. So, yun yung abangan natin. Meron din mga nag-i-invite sa kanya ng mga designer from Thailand para damitan ang Ahtisa Manalo. So, parang feeling ko, titignan din niya yon. So, isa yun sa mga kinoconsider niya siguro sa pagpunta niya dito sa Thailand. Ako, yun narinig ko yun. Oh, why not? Maganda ang mag-design ang mga Thai, di ba? At panalo. Pero syempre, sana makakuha si Ahtisa Manalo ng isang magaling na designer para sa laban niya sa Miss Universe. For sure, baka ang gamitin niya rin kung sino yung nag-design sa kanya ng evening gown, etong ano. So, sabi ko nga, ano bang magandang kulay kay Ahtisa? So, try niyang mag-white. Bagay sa kanya yung white or silver. And pwede din sa pink. Oo, yung katulad ng coronation night niya. So, tingnan natin. Pero excited ako kung ano ang magiging ipapakitang performance ni Ahtisa. Sinabi din ni Ahtisa sa kanyang interview na gusto niyang mag-fit at saka maging maganda yung kalusugan niya pagdating ng Miss Universe kasi ayaw daw niyang magkasakit. Gusto niya healthy talaga siya. And then, ayun. So, ang gusto niyang mangyari ay maging fit pa siya para sa laban niya. Talagang gusto daw niya magkaroon daw ng body form yung kanyang katawan, o di ba? So mukhang magpapaliit ng bewang talaga ang Ahtisa Manalo. So doon ako na-excite. Pero sabi ko nga sana wag naman yung payat na payat kasi pag payat na payat, masyadong hindi ganun kabongga. Sinagot din ni Ahtisa Manalo yung iniba, 'di ba? Yung iniba niya yung atake talaga etong laban niya ng Miss Universe kasi daw nung mga nakaraan daw laban niya, parang Meron daw siyang mga parang pinipeg o meron siyang ini-imagine na ganitong atake pero hindi daw nag-work. So, mas pinili daw niya na magpakatotoo, sa madaling salita, kung ano lang yung natural niya kasi parang gusto daw niya na mag-compete at the moment, yung moment ngayon, ayun yung gusto niyang ma-experience, hindi yung parang nakaplano sa isip niya, ito yung gagawin ko, ito yung peg ko, ito yung eksena ko. So, parang feeling ko tama yung ginawa niya at sana pagdating sa Miss Universe, ganun din yung gawin niya, na parang dapat prepared talaga siya sa lahat. And then, paghahandaan daw niya talaga ang Miss Universe. So, tulad na ng sinabi ko, syempre iba yung laban niya noon sa Miss Cosmo. Yung iba nadidismaya kay Ahtisa kasi parang feeling nila mahina si Ahtisa. Pero ngayon, bigyan natin siguro si Ahtisa ng chance na maipakita niya kung sino talaga siya. Doon naman sa mga basher, naiintindihan daw niya na iba-iba ang opinion ng tao, may mga iba-iba daw na gusto, pero ang maganda daw kasi sa kanya, hindi daw siya <laughs> nagbabasa ng mga binabash sa kanya. So, tumatanggap daw siya ng mga criticism na kung ano yung makakabuti pa para sa kanya, pero to the point daw na parang ibinabash siya, ay hindi daw niya iniintindi yun. Na parang feeling ko tama naman. Kasi parang ang tao naman kasi iba-iba kasi diba ang eksena. So, ayun ang maganda kay Ahtisa dahil mas focus siya sa trabaho niya more than doon sa mga mababasa niya. Di ba? So, I'm so excited sa magiging laban niya sa Thailand. And then, parang feeling ko malakas talaga ang laban natin dahil iba kasi yung ganda ni Ahtisa. Ayun kasi yung importante doon eh. Yung beauty na meron siya. And then plus, ayun, sabi niya, magfo-focus din daw siya sa training for communication skills kasi syempre, alam naman daw niya na ang Miss Universe ay hindi daw mawawala yung pagiging speaker. So, ayun daw yung patutuunan niya ng pansin. And then, tama yon. Siguro, yung mga damitan na gagamitin niya, yun ang importante, no? Na ma-improve talaga ni Ahtisa Manalo. Saka yung mga ibang moves niya. So, parang feeling ko naman, talagang tatrabahuhin to ng husto ni Ahtisa Manalo dahil pangarap niya to. And then, nandito na siya. So, for now, nakikita ko ang Philippines, sa ngayon ha, kaya natin maka-top 5 sa competition ng Miss Universe Philippines. Top 5 yun nakikita ko. Pero, pag talagang nakita na natin yung galaw ni Ahtisa, parang feeling ko, kung talagang pagtatrabahuhin niya to ng bonggang-bongga, possible na manalo tayo ng Miss Universe uli. Pero syempre, hindi ko naman inaasahan o hindi ko naman ine-expect na kung ano ang nangyari kay Catriona Gray dito sa Thailand ay ganun din ang mangyayari kay Ahtisa Manalo. It's another story kasi. Pero sabi ko nga, kung nung nakaraang 2018 nanalo tayo ng Miss Universe dito sa Thailand, Pero syempre, iba si Catriona, iba si Ahtisa. So yung mindset ko talaga, parang feeling ko, makakarating tayo sa dulo ng competition. Kumbaga, parang ilang taon na rin tayo na hindi nakakatungtong sa top 5 since 2022 na pumasok sa top 5. 2021 yata, kung di ako nagkakamali. 2021 nang pumasok si Beatrice Luigi Gomez sa top, ano ba? Sa top 5 ng Miss Universe. Tapos ang inaasahan nga natin nung 2023 ay magagawa yon ni Michelle Dee, pero hindi ganun yung nangyari. So parang feeling ko this time baka naman nakaya na natin makarating ng top 5 kasi sa ganda na meron si Ahtisa, and then parang feeling ko magpe-perform naman siya. So parang feeling ko talaga top 5 kakayanin ni Ahtisa. So kung siya man ang tatanghalin ng Miss Universe, ayun ay another usapan yon. So for now, syempre abangan natin kung ano ang mga magiging update syempre for Ahtisa Manalo, and then tignan natin kung paano nga ba makakaariba ng bonggang-bongga ang isang Ahtisa Manalo. So abangan natin yan, ang mga magiging ano niya, preparasyon patungo sa universe, di ba? So for now, syempre dapat ang gawin lang natin ay ipag-pray na maging malakas ang isang Ahtisa Manalo sa competition. And then, of course, magkaisa. Magkaisa dahil we are Filipino na kailangan natin suportahan ang isang Miss Universe Philippines sa competition niya sa Miss Universe, di ba? Kasi syempre, Philippines naman yung sash na dala-dala niya. Eh ano pa ba ang gagawin natin? And yung magsuportahan, <laughs> di ba? And then, of course, hindi lang kay Ahtisa, kundi din sa mga lalabang at magkukompete ngayon sa international pageant. At ayan na nga, sinimulan na ang Miss World dahil ang ating pambato na si Krishnah Gravidez ay umaariba na doon ng bonggang-bongga. So I hope na maipag-pray din natin siya at masuportahan sa lahat ng mga pangangailangan niya. Syempre, bilang vlogger naman, ay syempre maghahanap kami ng mga updates for Krishnah Gravidez. Ayan. So I'm so excited para sa kompetisyon ng mga girls natin. And then looking forward kung ano nga ba ang ipapakita ng pambato natin sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!